Angela. Angela. Bigyan mo naman ako ng chance, oh. Sige na, kailangan pa kita. Please.
Sa tingin mo talaga, deserving ka na mabigyan ng chance, Bernard? Noon ang bababae ka lang ah. Tingnan mo nga itsura mo ngayon. Naging lasinggero ka na. Sinasaktan mo pa si nanay tsaka si Chloe. Wala kang trabaho.
Angela, wala akong pakialam kay Chloe. Hindi ko siya mahal!
Hindi ko sinabing mahalin mo siya. Ang hinihiling ko lang sa'yo, Bernard, maging matino kang ama para sa magiging anak niyo. Suportahan mo naman siya. Eh kahit isa sa mga sinabi ko, wala kang ginawa.
Teka, sandali lang, Angela. Bakit ko naman susundin yung gusto mo? Ako ba? Inisip mo yung gusto ko? Ang gusto ko lang naman, Angela, ipaglaban mo ako eh. Ipaglaban mo yung pagsasama natin. Pero bigla kang umalis. Ikaw ang dahilan kung bakit ako miserable!
Huwag mo akong sisisihin sa mga nangyayari sa buhay mo, Bernard.
Anak, hindi niya naman sinasadya yung mga sinabi niya. Ikaw lang talagang kailangan niya para bumalik siya sa dati.
Pasensya na ho kayo, Nay, ha? Hindi ho ako rehab ng anak ninyo. Hindi po trabaho ng mga babae na ayusin ang buhay ng mga lalaking sinisira ang mga sarili nila.
Kaya ako ba nasasabi kasi hindi mo na ako mahal, Angela? Kaya ka ba nagkakaganyan?
Bernard, mahal kita. Mahal kita at hindi magbabago yon, naiintindihan mo? Pero mahal ko rin ang sarili ko. Ayusin mo ang sarili mo, Bernard, please. Please lang. Dahil kung hindi mo gagawin yan, mabuti pa nga na naghiwalay tayo.
Angela! Angela, napakatigas mo!
Anak, tama na, tama na.
Angela!
Anak, tama na. Tama na, tama na. Hayaan mo na. Anak, hindi mo dapat sinabi kay Angela yun. Diyos ko naman, anak, lasing ka pa! Tapos umiinom ka pa rin. Ah, tigilan mo yan, akin na nga yan!
Ano ba, Nay? Ano ba? Ito na nga lang nagpapasaya sa akin, tatanggalin mo pa. Hayaan mo na lang ako.
Alam mo, tama si Angela eh. Dapat talaga inaayos mo yung buhay mo eh. Ihinto mo to! Ihinto mo to, ayoko pa mamatay, ha?
Ah, ganon, Nay. Gusto mo iwan ako. Si Angela ayaw ko maging asawa. Ikaw ayaw mo ko maging anak. Ganun ba?
Bernard, anak kita kahit ano pang mangyari. Pero anak, hindi kita kayang baguhin. Kung ikaw mismo sa sarili mo, hindi ka magkukusang baguhin yan. Anak, mahalin mo naman ang sarili mo. Para mahalin ka rin ng iba. At saka baka bumalik ang pamilya mo.
Sige, Nay, ayusin ko.
Ayusin ko lahat. Gusto ko maging maayos ang pamilya namin. Gusto ko maging proud yung magiging anak namin ni Angela sa akin.
Okay na yan. Okay na yan. Bernard!
Buhay pa ba?
Angela, sinabihan ko na yung guardhouse na huwag nang papasukin dito si Bernard. Oh, what happened?
Sumipa po yung baby eh. Na nagulat lang po ako.
Hmm. I remember nung first time kang nag-kick sa tiyan ko. Magkasama kami ng papa mo. It was magical for him to feel that. Too bad for Bernard, wala siya dito.